Ginagawa ito ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala nang makakasira sa kanila. Isa kasi sa mga pinakamahalagang mensahe na ipinakikita ni na Alden Richards at Maine Mendoza ay walang makakasira sa kanilang pinaghirapan dahil sa kabila ng mga bashers, mga issue at chismis na pinakakalat patungkol sa kanila ay napatunayan na nila kung gaano sila katatag bilang individual at magka-partner sa buhay. Sa kanilang mga proyekto ay hindi matitinag ang kanilang relasyon sa opinion lamang ng mga bashers. Ipinakikita rin kasi nila na kaya nilang protektahan ang kanilang pagkatao at hinding-hindi nila ito basta hahayaan na sila ay masira at ang mga negatibong komento sa kanila sa kanilang pagmamahalan sa isa't isa dahil iniisip rin nila ang buong AlDub Nation na nakasuporta talaga sa kanila. Kahit nga ang mga bashers ay patuloy na naglalabas ng kanilang hindi magandang opinyon ay hindi na nila ito pinapansin. Sa halip ay talagang pinipili pa nila na mag-focus na lamang sa mga magagandang nangyayari sa kanilang buhay. At dito nga nabuo ng AlDub ang kanilang matatag na samahan. Ang Eat Bulaga naman ay hindi na rin nakikisama sa mga bashers na ito. Kung hindi, nagiging kagustuhan pa nila na pagtambalin muli si Maine Mendoza at Alden Richards na kailangan nating abangan. Tuloy-tuloy nga ang Eat Bulaga at si Maine Mendoza sa pagpahayag ng kanilang mga tunay na nararamdaman. Sunod-sunod na rin kasi ang mga ginagawa nila at talaga namang nakaantabay ang buong Pilipinas, lalong-lalo na ang mga AlDub Nation. Sa mga serye nga nilang ginagawa ay hindi maikakaila na meron talaga silang pinaplano sa mga natitirang anibersaryo pa ng kalyeserye. At hindi lang yon, kasama dito si Alden Richards. Kung makikita nyo ay hindi na talaga nila tinatago kung ano man ang kanilang pinaplano. Parating na ito para sa anibersaryo ng tamang panahon. Napakaganda ngang ulitin nito kung sa Philippine Arena uli. Ngayon nga ay napakatanyag na ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang tinatayang dudumugin ulit ito. Kagaya nung tamang panahon, yan talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation na mangyari. Kaya naman talaga si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi na talaga maitago pa kung ano ang maaari nilang gawin sa anibersaryo. Dahil nga dito ay nagkahati-hati na ng opinyon ang mga tumutuligsa kay Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang wala nang masabi kung hindi antayin na lang ang maaaring mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Yan naman talaga ang totoong kagustuhan ng buong AlDub Nation na ituloy na nila talaga kung ano ang nasimulan nila. Marami nga ang talagang hurdle dito, katulad ng paglipat ni Maine Mendoza at T V J sa ibang network. Naririto rin ang kontrata ni Alden Richards sa kanyang mother network. Napakarami na nga ng ginawang sakripisyo ni Maine Mendoza at Alden Richards para lamang silang magsama. At kung matatandaan nyo ay napakahirap din pagsamahin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung gagawa lamang ito ng komersyal katulad ng TokTok at ng Bibo. Talagang napakahirap na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards yun. Doon mo talaga malalaman na talagang kagustuhan ni Maine Mendoza na magsama sa iisang proyekto. Ngunit ang mga nakapaligid sa kanila ang pumipigil dito. Matagal na kasing pinatunayan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Pinatunayan na nila yan kung saan talaga nagsasabi sila na totoo ang kanilang mga nararamdaman at hindi nila ito pinepeke. Minsan nga ay may mga nagsasabi hindi pa rin nila kayang aminin ang lahat. Pero tignan na lang natin ang lahat ng kanilang mga ginagawa, mga proyekto at endorsement na pinagsasamahan nila. At pati na rin ang mga makatataong sila. Magkasama kasi sila sa publiko at pinatutunayan na nila ang kanilang fans sa buong bansa na hindi lang sila mag-love team. Kung hindi, talagang kakaintindihan na sila. Kung hindi nga lamang sa kontrata nila ay matagal na silang nagsama. May mga pagkakataon na nagpa-post sila ng mga events at interview. Ipinakikita nila ang kanilang tunay na koneksyon at ang pagmamahal at respeto sa isa't isa. Kagaya na nga lang ng hindi nila pagbabanggit sa mga bashers at hindi nila dito pag-iintindi dahil lalo lang makakasama sa kanila ito. Mayroon na rin kasi silang respeto sa isa't isa sa kanilang relasyon. Pinakikita nila ang kanilang kahalagahan sa industriya na alam naman natin na si Maine Mendoza ay isa na ngayong respetado na artista, kagaya rin ni Alden Richards. Pati na rin sa mga bawat isa sa kanilang mga proyekto, pinapatunayan nila na hindi lang basta-basta ang kasikatan. Ang dahilan ng kanilang pagsasama ay matibay na pundasyon ng pagmamahalan. Matagal na kasi pinatunayan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganyang kalakaran. Alam na nila ang pasikot-sikot sa showbiz. Hindi tulad dati na nangangapa pa sila. Sa mga pagkakataong iyon ay talagang nahihirapan sila na i-deal ang popularity nila dahil kahit sila sa na magpunta ay tila nasasaktan sila. Kung matatandaan nyo ay talagang napakaganda ng pagsasamahan ni Maine Mendoza at Alden Richards na lahat na lang ng love team ay bumabatiko sa kanila.
at kanilang mga kalaban. Ang mga bashers naman ay tinutulugsa sila dahil nasasapawan na ang kanilang mga iniidolo. Ngunit gayon pa man ay hindi nagpatinag si Maine Mendoza at Alden Richards. At alam naman natin na hindi na ito mangyayari ngayon dahil sa mga aral na natutunan nila at ang pagiging matured na nila ngayon ay hindi na sila dito dapat magpa-apekto. Yan talaga ang kagustuhan ni Maine Mendoza at Alden Richards. At yan ang aabangan natin sa kanila. Dahil kung dati ay nahihirapan sila, ngayon ay pagkakataon na nila ito para ipakita sa buong Pilipino na nag-mature na sila at tama ang kanilang desisyon, tama ang kanilang ginagawa, at tama ang landas na kanilang tatahakin pa. Isang malaking desisyon nga ang ginawa ngayon ng G M A seven nang ipalit ang It's Showtime sa tahanang pinakamasaya na pagmamaari ng Jalosjos. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa relasyon at sa muling pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards? Kung matatandaan nyo, hindi nag-guest si Alden Richards sa tahanang pinakamasaya at mas pinili na mag-guest sa It's Showtime. At nakapagtataka rin naman kung bakit inalis na ng G M A ang tahanang pinakamasaya kahit hindi pa ito nagtatapos ng kontrata at biglang ipapalit ang It's Showtime. Alam kasi ng G M A na dito lamang makakapag-guest si Alden Richards at gayon din ang katapat nito, ang Eat Bulaga, ang T V J at lalong-lalo na si Maine Mendoza. Wala na kasing kawala si Alden Richards dito dahil minsan na itong nakapag-guest sa It's Showtime. Kaya talagang makikita mo ang plano ng G M A para hindi na muling pagtambalin si Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo rin kasi ay gustong-gusto namang mag-guest ni Alden Richards sa Eat Bulaga sa T V five, ngunit hindi ito pinahintulutan ng G M A. Talagang makikita mo ang plano na talagang gustong-gusto ng bigibain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kitang-kita rin kay Alden Richards na gusto niyang makatrabaho si Maine Mendoza dahil sa kanyang produksyon na Myriad. Yun na lamang ang tanging paraan para magsama sila ni Maine Mendoza. Kahit hindi man sa Eat Bulaga ay magsama sila sa labas gamit ang produksyon ni Alden Richards sa isang pelikula o sa teleserye.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!